Clip daw. Sabi ko, nagkayo ang dalawa.
Okay. <laughs> Ito, dito ako ngayon sa Banwa. Yan. Sa Mia. Ito yung mga kamaster. Puro babad ngayon. Yung nagka-casting doon banda. Tumataas ang tubig. Tataas pa yun mamaya.
Galing mo ito, na.
Yes, Master Wilfred. Set up na. Di ba? <laughs> Yung mga ibang tropa pits. Yan. Babad na. Ayan, nakabang.
Bibili nga ako panibagong ano dyan eh. Abangan mo si Rani. Rani ba yun nandyan?
Ano?
Wala. Oo, dyan. Oh.
Teka, kukunin ko yung mahiwagang.
So, ang dami ng mga nakababad. So, tinanghali na tayo kahit alas 6. Good morning, brother. Say hi. Aywa. <laughs> Ay, si Master Melvin. So, update update ko na lang kayo. Kung may magkakahulihan na. Ayan, busy na. Ayan yung mga tropa. Aywa! <laughs> The Scientific Center. Ito ang fishing spot. May nakadali na ba kanina? Wala pa nag-aahon?
Pwede ako rito, no?
Oo.
No, sa gitna.
Pwede dyan. So update update ko na lang kayo. Update update ko na lang kayo ulit mamaya. Ano? Gagawin si Master. Ayun, nakaabang na yung malaking pamain niya.
Nahagis na siya.
Too much line now. Line.
So good morning sa lahat. Yan, nandito tayo sa fishing spot ngayon ng Salmiya
You know how much, how many bag I spend there?
sa Scientific Center.
<laughs> Ah, down towards line.
Oh, nabali!
Yari, bale.
Yan, nabalian yung isang kasama namin. Teka lang ha, ikot ko ulit. Ito, nabalian kagad ng rod unang tapon. Ah, si Master Melvin maghagis na. Si Master Melvin naghagis na. Balian siya kagad, no. May nasabitan ka pa!
Sabita ka pa. Yeah, may nasabita ka pa.
Nabalian ka na! <laughs> May nasabitan ka pa! <laughs> Tinawa na tuloy si Master. <laughs> Yeah, si Master ay lang. So magpe-prepare na ako. Okay. So nakapaghagis na ako, ito yung rod ko. So maghihintay na lang tayo. Yan, maraming mga nakababad, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 na nakababad. So hintay-hintay na lang yan. Mga isang oras ulit, titignan ko kung andun pa yung pain. Okay. So, update, update na lang mamaya. So, mainit na. So, yan. Nag-aabang tayo dito. Ayan, yung mga, alam mo, namumula na ako. Ayan yung mga rod namin. So, naghihintay na lang kami. Sa kabila daw may nagkakahuli yan. Ayun, meron na nakaabang doon dalawa. Ah, lapu-lapu. Kasi ang lapu-lapu sumisingit sa ilalim eh. So, kailangan tiyagaan kayong dalawa kung paano eh. So, maghihintay na lang kami. Yung sa dalawang rod na yun, no. So, sa may balwa. Yung sa may balwa na yan. May dalawang tao na yon. Tulay. May nakahuli na dyan eh. Okay, update ko na lang kayo mga guys. Fish on na, fish on. Ah, fish on.
Dalawang line! Oh, yun din, oh, nadali. Dito ka, Kuya Ben.
Malapit na sa akin.
Dito ka punta. Nadali yung tatlong line. Oh, yan. Sige, sunod.
Ayun na yung lapis. Hindi, andyan pa, ayun na.
Ah.
Laki!
Fish on.
Peace on.
Yan na, Bishon! Woo! 5 kilos!
Not bad.
Ano mo sa kabila mo? Hindi, hindi.
Ah, di ba?
Oh, yan! Sabit-sabit! Hila,
Dali, tanggal na yan.
Tanggal na yan.
Yeah!
Yes.
O, tingin ka muna dito!
Oh, Trevor.
So, tingnan mo na.
Ano ba mga linya yan?
Kayo naman linya to. <laughs> Okay.
Akin yan! Wag! Eh, sabit-sabit eh!
Sabit-sabit. <laughs>
Kaya ni Kuya Ber yan! Sabi mo na lang!
Ah. Fish on na.
Yan naman oh!
Bueno mano na.
Sigaw-sigaw pa naman ako.
Oh, Master Ber!
Asa, sigaw ka na sigaw, sa'yo pala yon.
Ngiti mo na, harap mo na! Oh!
Shout out!
Bulbul na.
Wala, hindi magbubul yan.
Balik!
Yan na pre, pinagduguan ko na.
Kunin natin yung line.
Pre, pinagduguan ko na para pwede ng pangkilaw.
Ay ba?
Sige, sige lang nga, pre.
Ah.
Mapadpad doon sa langit.
Ay ba? Re-retrieve muna ako baka ball na rin sa akin. Ayan. Si Kuling. Oh, dali. Fish on.
Girlfriend Ortiz!
Wilfred Ortiz. <laughs>
Girlfriend Ortiz!
Lapitan natin.
Humihila na naman!
<laughs>
Ah, Master Coling, oh. Oh, humihila naman si Master Coling. Kanina si Master Bear. Ano naman si Master Coling? Malaki to.
Master Kuling naman ang nakadali ngayon.
Ah, laki to.
Malaki to.
Yan, oh. Master Coling TV.
Sasakay ka rin. <laughs>
Ito.
Malaki to. Nagpaparamdam na sila. Ay, si Trigger Bay. Si Master Trigger Bay. Ay, ah.
Oh, ayun, oh. Ah, laki yan.
Pagi!
Oh, pagi.
Page! Puta na.
Tama na, pasakahin mo si, ano eh.
Sa'yo na! Pagi!
Pagi oh, pagi.
Pagi pala oh.
Kala ko lapo-lapo, brown.
Oo.
Ay, natamaan yan oh.
Hilahin mo na.
Kala ko lapo-lapo, brown eh. Pagi mga kasi mga pagi, top 10 release pa ako. Sino humila? Hilahin mo nga doon. Hilahin mo nga doon.
San?
Hilahin mo, hilahin mo nga.
Tuntali na.
Wala, ibalik ko.
Ibabalik mo.
Okay, balik natin yun.
Ah, bawal ba huli niyan?
Bawal pag may nakikita, pag wala.
Pag wala, okay lang. Ah, okay.
Sino may flies?
Eh, tayo-tayo lang naman eh. Wala naman ibang kon, oh. Mali ba dito sa kon? Sa tabi natin.
May flies ka? Sir, pahiraman flies mo?
Yan.
Flies?
Wala ko try.
Ayun oh. Si Kuling TV. Oh, ibabalik na ngayon. Ay, ah.
No, not good.
No return. Adaman no.
Ano? Oh. Ada mala ada.
Dek.
Ada may tira, ada may.
Mala environment. Internship environment. Maladek. Adaman police. Adaman no. Ah.
Sa thank you.
Nandun lang siya eh, no? Sa gilid eh, oh.
Ganyan yan. Pero alis din yan. Hindi. Alis din yan.